Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nanggagaling. Ang tao ay napakaraming adhikain, mga pangarap na nais abutin. Marami ang gusto niyang gawin, pagpupunyagian at susubukin. Ngunit kadalasang nangyayari, sa pagsisimula ang kilos ay masidhi. Punong-puno ng sigla, nasasabik ang sarili. Paglaon ay katulad lamang pala ng nagningas na kugon. Mainit na nag-uumpisa, unti-unting lumalamig at nawawala na lang ng kusa. Ilang aklat na ba na sa mga unang pahina ay binuksan, ngunit hindi nakarating sa katapusan? Ilang gawaing matagal na binalak, sinimulan, pinagpuyatan, ngunit sa isang sulok na iwang nakasadlak. Ilang mga pangako ang sinambit na tutuparin, pagdaan ng mga oras, nakalimutan at nilipad na ng hangin. Sa lahat ng mga ganitong pangyayari, aminin man o hindi, ay may nadaramang kabiguan sa sarili. Nahihiya, napapahiya, hindi malaman kung saan magkukubli. Kung katotohanan ay haharap at ipakikita ang masakit na kakulangan. Isang bagay lamang maaaring masabi, ako ay mahina, ako ay nanghina. Hindi ko naganap ang sinumpaang pangungusap. Hindi ko nagawa dahil nagkulang sa pagsisikap. Ako ay tumalikod dahil sa nararanasang hirap. Hindi ko kinaya sapagkat hindi sapat ang aking lakas. Ang salmo sa araw na ito ay may napakagandang talata. Sinasabi na ang Diyos gaganapin kung anuman ang pangakong ginawa niya sa simula. Kung mga mabubuting gawa sa atin ay inumpisahang ipinadama, gaganapin hindi titigil hanggang ang mga ito'y matapos niya.
Ganitong pag-ibig ang nais niyang ipabatid. Hindi magkukulang, hindi mapapatid. Tuloy-tuloy gumagawa hanggang kanyang makuha, katuparan sa atin ng banal niyang adhika. Ibig sabihin, hindi niya iiwanan kung anuman ang sa buhay natin ay sinimulan. Kung tayo may ayaw nang magpatuloy at pinanghihinaan, hindi siya susuko, tayo ay aagapayan. Kahit ayaw na nating maglakbay sa kanyang mga landasin, pikit mata niya tayong papasanin. Mawala man sa atin ang sidhi na siya ay sundin, tulad ng mga batang paslit, tayo ay kanyang kakalungin. Kaya naman binibigkas ng ating awitin, wala nang kaligtasan kung hindi sa kanyang piling. Nauupos na espiritu, kaluluwang gumuguho, mga tuhod na nanlulumo, mga walang siglang puso. Isa lamang ang tanging pagkukunan ng lakas, paghuhugutan ng kasiglahang gigising para sa bukas. Siya ay ang Panginoong tanging layunin tayo ay maligtas. Sasamahan tayo sa landas na binabagtas. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.